Ako ang ah, bali ako kagapon ang pinaka-last nga nadala sa hospital sang mga five A M na, pero ang ang akon ng duwa ka pa upod nga sa pamilya ko nang na-release na sila sang una-una lang sa akon, pero ang upod ko pag sang gabi damo pa kami ang ara da sa ospital.
Oo. Ikaw san o ikaw ma'am nga nakagwa lang?
Kagapon mga alauna, sir, sang hapon.
Sang hapon. Oo. Ma'am, pwede mo maistorya sa aton nga mga kabombo, ano ang natabo gid kahapon dira sa inyo sa Balasan?
Kay ing akon nga ma akon bala bata, akon bata gapangumpra na sang isda dito sa fishing port.
Sa Estancia?
Sang adlaw-adlaw gid sa estansya.
Oo.
Upod sila sa nga papa, pero dati gabaligya man sa sila na lang gabaligya upod kay papa ya. Kadto nga time nang nag-abot ang ila nga isda, gintawgan sila nga sang Sabado nga may nga may, may, may nag-abot nga isda sa ila, bali mga eighty-five kilos nga bansa, sir.
Hmm.
Ang Sabado, ginbaligya na nila ang iban kay eighty-five kilos mo. Bali sang Domingo, may duwa ka bilog sila nga bilin nga gin ginbilin gid bala sang akon nga anak kay amo ato ang wala bihod, sir, nga time nga sadto. Kay ang isa ka bilog nga bansa may ang isa ka bilog nga bansa is uh, may dose kilos ina nga ang isa ka bilog, isa ka kilo galing kay time sang Domingo nga nabilin nga duha ka bilog ginawiran ato sang anak ko kay pagkaaga bala damo pa gid na iya may makuha nga may ara sa karinderya ang mga suki man bala namon nga mga mga dire lang man sa palibot sang uh, sang Balasan kisa may Carles man kag Pilar nga nagabakasi na. Ambot, sir, kay ang last nga nga nabilin sang udto go, sir, amo ato ang nakabalalakal kay ang isa ko ka umagad nga kuan naka naka ano na ya sadto nga time nang na ano na sa bala na gintabang-tabangan na namon.
Hmm.
Abi namon nang ginkuan nang sa sang mga malain ginhawa mga amo na bala, so gintabangan namon gabi seven sang gabi. Time nga sadto wala pa man kami kapanyapon galing kay nagbaka nang ang nabilin bala namon nga ulo sang isda nga bansa nga nabilin amo man to ang amon nga gintula. Di sang gintabangan namon wala pa kami sadto ya, sir, kakaon.
Hmm.
Pero sang Sabado nagkaon kami ya pormero sa mga bihod, ginhimo namon nga torta, balaging torta namon. Wala kami sadto nga time gin poison pa sang last na to ya sang Domingo nga isa ka bilog nga gingulot.
Ang amo to ya ang amo na last man nga ginkaon nga ginkuan nga gin nga may nagreklamo na ya sa sa uh, sa amon nga ano kuno na poison bala sila. Di daw wala man namon gin seryoso bala kay basi eh, may nakaon nang sila nga iban man bala.
Hmm. Oo.
Gin ginlaga namon ang isa kabi ang ang half sang ulo na nga to. Mga eleven kami na nakapanyapon kay gintabangan namon amon nga akon nga umagad nga isa sang Domingo sang gabi. Kami man tapos ang panyapon, guro mga two hours lang sir, nag-effect na to sa amon lawas ang kuan ang poison.
Mm.
Hindi pa na nang pareho nga na poison ka sa food nga ginkaon mo masuka ka pa musuon. Ini ya, hindi ya sir. Na-paralyze na na amon lawas. As in na-paralyze nga hindi gid ka instant kalakat.
Mm.
Nakahulag ang baba namon nang nakalak na as in daw napatay na kami bala. Amo na kadasig ang poison sang isda nga ginano namon. Ay ang last na lang.
Hmm. So ti after sadto nga nakabatyag kamo sang poisoning, anong ginhimo nyo kay daw hindi kamo makahulag, paano kamo nakapangayo bulig, ma'am?
Ang anak ko, ang anak ko, uh, ang anak ko sa nga isa, ari di sila kay actually nang hiwalay man kami ni papa nila pero okay lang kami sa among pamilya kag ni papa yaman Japon ang di adlaw-adlaw muna bala nang ako ato sa kapabahay ang anak ko kag kag ang anak ko kag ang si papa ya kag ang umagad ko amo ya ang na ang nadala sa gid kay sila gid sa last man nakakaon kag daw sila gid ya bala grabe man ang kaon tatlo ka gulot.
Oo, oo. Mm.
Bali ang anak ko nga panganay nga gabaligya sang isda amo man amo ya ang nag-drive. Ako, ako adto sa pabahay, nakapuli pa di pero hindi na kuya sir kakwan kay mga ayo ko bala ka gani man tabang.
Hmm.
Wala man sa pinsar ko kag wala man sila nakatawag sa tunga time kay sa pabahay daw wala signal maayo dito sa balantian sa pabahay. Amo to nga nagpuli ko di bisan grabe ang ulan, hindi ko na gani sir nabatyagan nga basa bala ko kaulan kay ang akon man nga na ano paralyzed mo hindi na ko tapos nag, nag ano na ko nagpanic na ko di sa mga bata ko nang nang din si manang nyo din si papa nyo kay eh, nang lain-lain ka pamatyag ko kay abi ko man nang ako man bala ang gin ginaswang bala sir amo to gid sa pinsar ko man kay gali nag nang ang mga bata nang nagam siya mama nang hindi ka na magpaano-ano pato na sila sa hospital.
Mm.
Hin ko gaanyo ko daan ay Teresin amo na nagkaon ko kalamay pag abot to nang hindi na gid ko nang hindi tiskog na ko Hindi ko na nabatyagan gani nga basa ako, sir, kay as in wala na gid bala siling ko. Um, na, nakibot man sila nga adto na uh, nang ara man ko siya, mama, ari ka man ambal sing ko um, nang hindi ko bala, sir, ka ano daw gasinyas lang ko pero ang akon kamot gaamo na ni na, nakalak na bala siya.
Hindi akambal? Mm. Oo.
Oh, ma-relax, relax. Di maayo man ang nurse kay iya ko dayon instant kid wala na damo interview. Inturo gin takdan niya ko dayon dextrose kag ginturukan duwa gid is gid para bala nga makalma ko.
Mm. So, Domingo ina, Domingo sang gabi ina, ma'am, nga gindala ikaw?
Hindi na gid sir ambal. Oo. Oo nga amo to nga five A M na bala sang gabi ginadala sa akon amo na to ya hindi na ah, sang kaagahon gali sang sang gapon na gapon na five A M na.
Oo. Agapon, Lunes, Lunes ang kagahon?
Oo.
Oo. So, mga pila ka oras kag daw nagbalik-balik sa normal ang imo sini nga pamatyag, Ma'am Jinky?
Sang ginturukan ako, sir, mga dugay pa mga ma, antes nag, nag ang ano ang bulong mga two hours or three hours pero amat-amat nga pagbuka sang akon nga baba kag mga kamot kag tiil kay pamatyagan ko daw nagbato ko daw nagbato kami bala bisan ang upod ko to nga isa ka pamilya man nga nalason nang amo man ang ila say nagpiang-piang sila nga nagalakat bala.
Mm. Oo. Mm. Pero waay man kamo, ma'am, nagkalalipong, ikaw waay ka man abi na dulaan sa pangalibutan?
Wala ano, nang wala ang taakon utok eh, sir, ara man Japon pero daw patay ko kami bala daw patay ko bala daw as in patay.
Mm.
Mm, mata lang ang gabugtaw namon kag ang ang ginhawa lang bala namon do gina basta gid diya, sir, sa amon dughan do ginahugot pababaw bala kay ang epekto pormero ko nga ng side effect tiil ko nagbiring ti hasta gani subong, sir, daw ginakurente pa ya.
Oo. Mm. Batyagan mo pang biring?
Mm, batyagan ko pa nga daw ginakurente ko bala.
Oo. So, bali sa pamilya nimo, ma'am, sa imo abi, sa kay mister mo to, kag sa mga kabataan mo, pila gid kamo tanan ang naglalain ang pamatyag?
Bali apat kami. Ang gagmay ng kagapon gin-interview ko sila, ng yaman, ng kwan lang kami yan, ng nagbiring lang bala kuno sila.
Oo.
Pero wala sila bala na ano. Pero ang ido namon nga ginpakaon sa sabaw, hasta subong gahiligda pa, hindi pa gani kakaon niya, sir.
So, so bumatsyag man ang ido nga nakakaon?
Oo, oo.
Oo.
Ambot wala sa nagpililiang sila daw na paralyze sila bala.
Mm.
Tapos wa ang iban wala pa kabangon.
Ang gagmay mo nga kabataan, tag, mga pilang edad nila, Ma'am Jinky?
Ang grade pulo ka to, ah, ah, eleven years old ang isa ko. Ang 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 apo ko is ten years old. Duwa man lang sila ya ang nagbatsyag.
Ah, so may apo ka pa? Oo. So, ano, gamay lang ya ilang nga nakaon nga daw hindi masyado yung ilang nga nabatyagan?
Sabaw lang ang ila ya nakaon, sabaw lang.
Oo.
Sabaw bansa bala ang
Okay. So, bali apat kamo, ikaw tapos ano, tatlo mo ka apo?
Apat kami ang na-hospital, ang duwa ko ka, ang isa ko ka apat ang na-hospital, duwa ka umagad ko, ang bana ko kag ako kag dayon
Lima gid taya.
Mm.
ang subang ko. Lima, bali lima kami.
So lima. Aside sa inyo nga lima, ang iban pa may na-mention ka to kaina nga may lain pa gid nga pamilya nga naglalain ang pamatyag. So bali mga pila tanan ka pamilya, ma'am, sa isip-isip mo?
Oo. Ambot sir kay ang iban nga nakabakal sa karinderya sang amon nga ah, isda, amo man to sila man ang nakakaon, sila man ang naka ano.
Mm. Anong mga
Batyag kay
ang inyo inyo man to mga karinderya or uh, nag-supply uh, lang kamo isda sa ila?
kay hindi, bali ang suki lang sang amon, sa, ang suki lang sang karinde sang nagabalalakad sa amon nga karinderya.
Oh, pero isa lang man ka karinderya, ma'am?
Wala lang ko kabalo sir kay ang iban pataro talagsa lang da, pero may mga suki gid kami da nga mga karinderya gabakal sa amon.
Nagabakal sa amon.
Oo, okay. So, ah, uh, anong mga luto to yan nila kuno ma'am sang bansa to sa karinderya nga nakaon to sang iban?
Gintula nila sir.
Hmm. Okay. Pero didto lang to halin sa nabilin to nga duwa ka bansa nga naglain ang pamatyag didto iya sa iban nga na na-dispose ninyo, ma'am. Why man sa may naglalain to?
Ang Sabado sir, wala pa to ya, sang Sunday lang gid.
Why? Hmm. So adtong duwa nga gintiganan ninyo, di inyo to ginbutang, ma'am, how?
Dira lang man sa ano kay kung halimbawa bi may bilin kami nga isda, dira lang man sa box, dira lang man sa kilid lang man sang ginabaligyaan da namon sa amon pwesto.
Oo, ginaano nyo na, ma'am, ginaaysan nyo lang?
Kay kayo na nineteen, nineteen eighty-six na ni ang akon nga partner, eh, akon nga bana ni sa baligya nga isda. Ambot nga subong lang ya sir na tabo na.
Mm. Ginaaysan nyo ba lang ina dira, ma'am, sa box?
Kay dito
Nabutangan nyo lang, ginabutangan nyo man lang na ice, ma'am, sa box ang isda?
sir. Oo, kalabanan ang basta panalagko sir nga isda, kalabanan ang ginabutang da namon is isa ka uh, one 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 fourth sa ice bala magduwa ka bilog, one sixty na nga ice ang ginabutang namon, naka ano na na nakasiksik na.
Mm. Mm. Galing sa kadugayon nyo, ma'am, nga nagabaligya sang isda, na master nyo na siguro kung ano kadamo nga ice ibutang sa isda nga hindi siya ma ano, hindi siya magpasar.
Oo, bal na oo, bal na na. Oo, bal na na bal na na namon sir ang kadamuon sang isda kag mm, subong lang gid na iya natabo ang amo na.
Oo. So anong inyo, ma'am, nga suspitso nga ang uh, nahilo kamo may ano tong isda ayhan?
Ambot kay ang last to nga gin gin gingulot ng puno sang burireng, ah, butete, ano na butete nga ano nga ginkaon.
Ma- may ginkaon nga butete ang bansa?
Ang tinae ka isda, um.
Dalagko nga butete, ma'am, o rin ang gagmay?
Ang dal ang daw ang galaso na balangkuro ko na nga isda, sir.
Hmm.
Ano na ang daw dagko.
Oo. So, isa lang to ka bansa nakakaon sa butete, ang isa iya?
Ang sa ang gundi eighty-five kilo, sir.
Oo, ma'am.
Siya lang gid siya ang isa kay halos tanan nga ginpormero nga gingulot is puro tanan may bihod. Duwa man ka klase ang bansa, sir, mo may ara black nga daw rumpi tawgon nga black nga nga barakuda, tapos ang isa kulay green.
Mm.
Ti ang pi, ang sa amon da nga pinadala nga halin sa port is puro tanan black barracuda.
Mm.
Bali amo na siya ang sobra gid bala gadagko.
Oo. Okay, tag ah, ang mga pinakadako nga nabakal nyo sa ma'am, mga tagpila ka kilo na?
Ang pinakadagko sang barracuda nga black barracuda is tag pila ka kilo, dag twenty kilos.
Mga kinse, may depende sa kadlag.
May ara ga muna, sir, may twenty, fifteen kilos ang bansa. Basta black.
Mm. Hmm. Okay. Uh, pirmi man kamo dra, ma'am, nagakumpra sang bansa sa istansya?
Oo, perme, perme.
Okay. So kuan lang gid ni.
Halos adlaw-adlaw may amo na, sir. Halos adlaw-adlaw may isda. May isda na amo na.
Oo. So first time gilang first time gilang to nga natabo nga naglalain kamo.
Subong lang na First time lang gid. Oo.
Oo. Pero
Kay bisan kami kay katambok-tambok, sir, mo pagtula namon sang isda sang gabi.
mm.
Balaan mo, sir, kung ma- basta may isda kami kada nga adlaw-adlaw nga isda namon, basta panalagko gakaon gid kami na.
Mm. Oo. So um sa iban nga mga isda, ma'am, nakaagi man kamo sina sadto nga daw may naglain ang pamatyag uh, aside sa bansa, abi?
Wala, wala sir, kay halos ang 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 tanan mga isda nga panalagko naligya naman namon, like sa sa daga forty kilos gani na.
Mm. Okay, so makatilingalahan man matuod kay sa masobra eighty kilos didto lang iya sa isa ka isda kamo naglalain?
Kilo. Mm. Kay tanan kay tanan guro sadto, sir, nga bain, sa twenty kami amo lang gidto nga isda nga isa ka bilog ang nagulot nga last nga gingulot to.
Oo. Oo.
Ang sang ang sang kay ang sang hapon nga ga last nga gingulot nga mga walo ato ka kilo, wala man sila, sir, nga nagbatsyag natingala gani sila ya nga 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 nagbakal man kami nga ah, wala sila wala kami ya nakabatsyag.
Mm. Okay. So hindi taman mahambal ni nga didto lang na sa karinderya basi hindi mayong ilang nga pagpreparar kay ti ang inyo to nga nakaon kamo na mismo ang nagpreparar sadtong nabilin nga ulo, ma'am.
Mm, oo, sir.
Okay. Ti basi may galain dang mga buot karon sang iba nyo na nga mga kasilingan sa inyo kay ti sa inyo to halin ang isda, Ma'am Jinky, anong may mensahe ikaw sa ila?
May ara, sir, nang sa tanan nga ano, sa tanan nga nga nakabakal isda sa akon nga mga pamilya, nang pasensya lang kamo kay bal-an nyo man sang pagulot sang isda, kita nyo man kung ano ka, ka fresh kag pagbakal nyo. Mismo kamo nalasahan nyo man kung lubok o kung hindi, either hindi kay kamo man mismo nagkaon mo, kay mismo kami, kami man mismo nakakaon, kami man mismo na biktima. Ti tani naintindihan mo man ka, ninyo man kami nga nakabakal sadto kag naka nabiktima sang isda ka, hindi man to namon sala kay adto nga isda halin ato sa istansya sa fishing port gina gin gin ginbakal man sang akon nga pamilya. Ti hindi man namon, ma'am, sir, sa nga halin gid adto nga poison sa amon kay adto biktima man kami sadto nga time.
Mm. By the way, basta dalagko gani ni nga mga isda pareho ni sang bansa, normally um, may iba na iya nga ginapili ang mga kasudlan sang isda, ma'am, ginadala pa sa luto, no?
Oo, ah, amo na gani, sir, amo nang kasudlan gid sadto kag atay ang amon nga kung gin ano ginluto kay namit bala basta nang tambok ina ang isda namit kag natingala kami nga ina nga isda, sir, amo na iya gani ang ginabakal sang wala sang may sakit kay ang isda iya nga mga aloy gani iya amo pa na gani tingala gid kami nga ang aloy wala gina-allergy nga amo gid na no.
Oo.
Bisan ang doktor gani tingala ang nurse gani gapon nga ina nga isda wala na iya sang kontra nga sakit.
Hmm. Okay, may gahambal na yang akon may balatian ka kag ah, daw nag-ayo magkaon ka sang aloy basi maglukmat ang balatian mo.
Oo.
Oh. Pero ining bansa ya daw sa inyo ya nga pagkabalo, manog isda kamo pila na ka dekada, ma- matinlo niya nga klase ka isda ang bansa.
Oo, sir, kay sa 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 lawod-lawod na saya mo.
Mm. Okay. S-
Sa, pin- sa pinakalawod.
Oo. So, by the way, ti ano ma'am, nakabaton kamo, naka nakapangusisa, naka-interview man sa inyo da ang taga kwan, taga munisipyo, taga
Ang taga ang taga muni, sa taga munisipyo nga taga sa health center na interview na kami kagapo kagapon kag nagligad nga adlaw. Nga mo na tapos kinkuan kay sadto nga time pagkuha ni Ma'am Hermogenes ang nabilin nga isda, sir, sadto nga gingulot isa na gid lang kay dapat tani di bala siguro buo na iya nga isa ka bilog para ma-check.
Oo.
Ay sadto nga time isa na lang ya ka slice ang nabilin.
Mm. Pero basi may mga nabilin pa to sa mga sinabawan nyo, ma'am, nakakuha sila sang sampol?
Away na.
Waay, waay kay amo na gani ang ido na ang id, ang nabilin ginpakaon sang aga namon sa ido. Ay, ambot malay man namon nga pati ido gali ya nang apektado man kay nang pinangita namon ang amon mga ido hindi na magtilindog. Subong lang gani nga aga na si ang isa nagtindog na di ang nakadako bala namon ang ang iban hindi gid siya gahinigda kag kalurog amo daw ah, kung ano bala amo na apektado sa lawas amo man sa mga ido.
Mm. Mm. Okay, sige. So ti subong nakabaligya ka maliwat da, ma'am, sang isda sa merkado?
Ang anak ko, ang anak ko nagpangumpra isda, subong iya isda bulaw kay ginban anay ang bansa gani na nga isda dire pati gani pat daw nabudlayan man sila daw nabudlayan man gani kami bala sir kung paano kami kay ah, nasanayan gani namon nga isda is panalagko.
Oo. Hmm. Oo.
Daw daw pa, daw na daw may trauma man kami bala nga mabaligya anay kami sang panalagko. Kung nga gin-advise ko sa mga bata nga hindi anay magbalbala anay panalagko kay syempre ang mga suki namon basi bala mahambal sila basi nang Jean may amo na bala amo na bala nga nga kwan nga issue sir kay syempre daw ginakulbaan man bala nga magbakal mga panalagko anay ti hambal ko hindi anay magbakal amo na nga subong ang isda nila bulaw.
Hmm. Mm. Okay.
Kay kung December mga months ang ini nga nga ber months siya sir amon isda gid siya puro halos kina iya panalagko gid siya amo na damo gid kami da suki nga mga restaurant.
Mm. So sa mga restaurant gid gali kamo nagasupply. By the way, diin gid gani kamo nga barangay dira, ma'am, sa Balasan?
Sa, sa Barangay Aranjuez kami sir sa Purok Dos.
Mm. And then may pwesto gid kamo ya sa merkado gid.
Oo, ang ako ni nga husband kani presidente na da sa, sa Fish Vendor Association.
Okay. Oo. Pero aside, ma'am, sa inyong pwesto, naga may nagalibod-libod pa da sa inyo?
Wala. Wala.
Wala na, pwesto gid lang.
Isto lang gid na.
Mm. Okay. Ah, ma'am, basi pwede kami makaayo sa imo. Okay man sa imo maghambal Tagalog, no?
Mm.
Oo. Ah, ma'am, baka may mensahe po kayo dyan sa mga ah, kababayan natin sa Balasan na ah, sumama yung pakiramdam nung makakain ng isdang bansa na galing sa inyo. Ah, Ma'am Jinky, may mensahe ka sa kanila?
Sa lahat na bumili ng isda namin na nabiktima nung Sunday, um, sorry, sorry kasi hindi talaga namin yan sinadya na na nangyari yun sa inyo. Kasi kami rin, biktima rin kami noon at saka binibili rin namin yan sa Estancia Iloilo sa port doon, yung isdang yun. At saka Hindi talaga namin akalain na ganun ang nangyari kasi araw-araw yung mga anak ko dyan at saka yung papa nila is yan talaga araw-araw ang binibigay yung barracuda. Halos meron kami niyan. Pag pag nagtitinda ng isda, halos meron kaming isdang ganyan na barracuda.
Mm.
So sa lahat na na biktima na na poison, uh, sorry na sorry talaga. Sorry kasi hindi namin talaga yun sinadya.
Oo. Ti, after sini natabo, ma'am, daw may gana ka paliwat magkaon sang barracuda or sang bansa or
Subong uh, subong daw daw na trauma pa ko magkaon sang isda nga barracuda sir kasi kay daw hindi ko hindi pa nakon kaya.
<laughs>
Kay syempre kami gani mismo daw hindi pa kaya pero hambal basi subong lang man natabuan ang muna pero hindi kami anay magbaligya sina.
Mm. Mm. Oo. Ah, by the way, ti nakagwa na kamo sa ospital, anong advice sa inyo, ma'am, sang doktor? Mabalik pa kamo to for additional check-up or may ginpangresita na lang sa inyo sini nga mga bulong?
May ginresita lang, may ginresita, may ginresita lang sila sa akon kag ang health unit sang Balasan sang munisipyo naga permi man gatawag di sa amon kaga check kamusta kami sir.
Mm. Okay, so ti kabay pa nga ah, maka-recover na gid kamo totally. Um, ayo lang kay way man sang mga seryoso gid, ma'am, nga nagabalatsyag dra sa inyo sa inyo nga masobra twenty nga na food poison dra sa Balasan na Ma'am Jinky.
Mm, oo, maayo man gani sir kag salamat sa interview pa. At least na balaan sang sang pumuluyo sang Balasan nga kami man mismo na biktima kag naka kag hindi man namon hungod sir.
Okay. Mm.
Madamo gid salamat sa Bombo Radyo.
Sige. Ma'am Jinky, thank you gid sa imo sini nga tiyempo man sa Bombo Radyo kag ah, paayo lang kamo da. Thank you gid.
Thank you man sir, thank you.